Hello mga ka-Amards, may panibagong kalaban na naman tayo, si Ginebra, ang Grandmaster ng Dama Legend. 116 tayo, 115 siya. So nag 5-1 lang tayo. 15-14, kain, kain, kain to 16, kain 4-14. So ang gawin natin dito ay 9-5 lang tayo. Nag 3-13 ang kalaban. Mukhang tagilid na ata tayo dito mga ka-Amards. So 16-14 tayo. Nag 5-4 ang kalaban. So 7-3 tayo. Nag 7-3 din ang kalaban. Kain dalawa. So lugi na tayo ng isa mga ka-Amards. May pag-asa pa kaya tayong makatabla. So 115. Nag 8-3 siya. 5-1 tayo. Pakain. Kain. So 115 tayo. Nag 4-16 ang kalaban. So 8-3 lang tayo. 16-13. So umiwas tayo. 3-14. Nagpakain siya. 115. Kain. Dalawa. So kain tayo 6-14. Nag 7-2 ang kalaban. So 4-16 lang tayo. 9-5 siya. 10-6 tayo. Nag 5-1 siya. 6-1 tayo. Nag 115 siya. So sinalo lang natin. 12-8. Kain. 10-5 siya. 115 tayo. 5-1 siya. So nag 11-7 tayo. May tablahan pa kaya tayo mga ka-Amards? Parang sobrang tagilid na mga ka-Amards. Ano kayang gawin natin? So 11-9 ang kalaban. So magandang gawin natin dito para makatabla. 14-16 lang tayo.
So nag 215 ang kalaban. Umiwas lang tayo. So 15-14. Ngayon, ang kalaban pwede siyang umatras or 12-7. O nga, nag 12-7 ang kalaban. So ano ang kayang magandang gawin ng placer? 16-13. Ito lang yung panlaban natin mga ka-amards para makatabla. 16-13 tayo. So ano kayang magandang gawin dito ng Ginebra? Nag 7-2 siya. So ano kayang gawin natin para makadama? So hindi na natin iiwas mga ka-amards. 13-3 na lang tayo. Kain siya. So move tayo ng 3-7 para makatabla. Ngayon mga ka-amards, tabla na tayo. Kasi nag 15-15 po ang kalaban. Pakain lang tayo ng 7-3. Kain siya 13-7. Tsaka tayo magdama. So 7-11 tayo kasi kain pa siya ng 1-13. Kain tayo 3. 3. Salamat mga ka-amards sa inyong walang sawang pagpanood. Mabuhay po kayo lahat. Thank you for watching.